Guys, bluemarlin. Nasa mga 48 kilos to. Ayan guys, andyan na sila ni, ano, andyan na lang ng Junjun Bardon at saka si Kapitan. Dala nila ng isda na malaki. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Yan. Yan. Ayun yung isda guys, nasa gilid guys. Junjun Bardon na malakas! Ayan. Ayan sa gilid guys. Ayan, malaking isda. Ayun, buinas. Andiyan, liplipan. Malasugi. Bluemarlin. Ayan guys, bluemarlin guys. Yun. Nakakuha to ni ano, ni Junjun Bardon at saka nag-rescue si Kapitan Dipit.
Ayun guys, nakakuha ng bluemarlin si kuya Bardon, nasa mga 48 kilos to 50 kilos. Sana madagdagan pa ito. Thank you so much. Okay. Laban lang mga kapigado. Okay, pangalawang laot namin to guys. Boy Namano, bluemarlin ng malaki. Thank you, thank you, thank you so much. Shout out, shout out po sa lahat po ng mandaragat dyan. Laban lang po tayo at huwag susuko. Okay, thank you, thank you so much.
Yun guys, bluemarlin. Nasa mga 48 kilos to, o 50. 50 no? Yun. Yan si Kuya Bardon no. Jojo Bardon. Noong nakaraang buwan, nakakuha din siya ng ano eh, liplipan, dalawa. Tag 40 plus kilo, dalawa. Unang laot namin. Ngayon, pangalawang laot namin, nakakuha naman si Junjun Bardon ng malasugi. Bluemarlin, kung sa English pa. Mga 50 kilos. Wow, jackpot. Yan, ni-rescue sa ni ano, ni Kapitan Dipit.
Kapitan Umbar. Kapitan Umbar. Kapitan Oscar yan.
Kapitan Umbar!
Kapitan Oscar yan, Oscar.
Ito yung kasama namin guys, napwisto na. Yung iba, nagawa pa na ano, pain, no?
Impas na plus light.
Impas na tingkaw! Tingkaw! Yan.
Dako pang ibay sa ispat. Oh. Kadali. Dayaw ninyo. Bro, balik na po. Nobody see. Nobody.
Maalon guys.
Okay,
Yun. Ayun, no? Apat na tao nagtulong-tulong guys.
Ayan na kay pa ko sana ko ano ba yan ah.
Apat na tao nagtulong-tulong. Mga 50 kilos talaga to.
Yan.
Grabing mga teknik ko. Yan! 50 kilos! Bluemarlin! Kuha ni Kuya Junjun Bardon. Yun, oh. Buenas, unang baba.
Buenos dias si Kuya Bardon.
So yun guys, puputulan to ng ano, buntot at saka ulo at saka laman loob, kukunan to para hindi siya maano, hindi siya masira yung katawan niya. Then pasok namin sa bodega doon. Ayan guys, kukunin tong ulo at saka laman loob, pati yung buntot niya kukunin para mapasok sa bodega para hindi masira yung katawan niya. Yun. Ayun, nagkape na si ano, si Kuya Junjun Bardon, siya nakakuha. Oh, kumusta Basay? Basay, Negros Oriental. Dating chief cook namin, ex-cook, chief cook. <laughs>
Nagbitaw na siya sa kanyang serbisyo.
Sayo po. Sayo ko pagadugta no.
Yan. Sa awa ng Diyos guys, buenas. Buhay naman oh.
Pal.
Pangalawang laot guys. Yung nakaraang buwan, nakakuha din siya ng dalawang liplipan si Junjun Bardon. So ngayon naman pangalawang laot. Bluemarlin, ang laki, ang taba. Kunan natin to ng laman loob, pati ano, pati yung ulo, buntot, kunan natin para mapasok sa bodega.
Dapat sa mga ano.
Oy, ayun guys, mahaba talaga yung isda kaysa tao. Yun oh. Oh, yun. Malaki to, malaki, mataas. Sige. Mamaya, tanggalin natin yung ano, laman loob, pati buntot. Tanggalan ng buntot para magiging tinula.
Yung bomba, wa gid mahuman. Wa gid ninyo humana.
Ako ayaw na ron. Tuduin lang ko. Ayun guys, nakain na. Ayun. Oh!
Kagamay ka sig palulos. Gani. Tao niya nga.
Una na pag
Sabi na karaw. Gamay ko lambot, 4. 4.
ayun, karaw, kuha ni Anthony. Ayun, bumalik na si Kuya Bardon. Baka makakuha pa sila. Yung kasama namin.